Accomplishment Report. Lumapit sa atin si Lola Susana Gumban noong August 3 na lumuwas pa mula Iloilo upang ireklamo ang kanyang pension sa Philippine Veterans Office o PVAO na isang taon na niyang hinihintay. Ito ang kanyang sumbong noon.
Kayo dyan sa PVAO, Iloilo, maawa naman kayo sa matanda. Isang taon na pabalik-balik sa inyo. Hihintayin niyo pa ba na makakarating kami rito sa kay Sir Raffy para maaksyonan niyo yung problema ng nanay ko?
Ito po ay nabigyan na ng aksyon. Noong araw din yon, sinamahan natin sa Philippine Veterans Office sila at doon ay nakausap ang hepe ng Claims Division. Pinaliwanag sa kanila na kaya tumagal ang claim ni Lola ay may mga requirements pa sila na hindi naibigay. Binigay naman ito sa kanila at agad-agad prinoseso ng PVAO ang claims. Ngayon ay nakuha na ni Lola Susana ang kanyang pensyon na nagkakahalaga ng 240,000 pesos. At may bonus pa. Ang pensyon na natanggap niya ay buwan-buwan na. Dati ay 1,000 lang, ngayon ay ginawa na itong 2,000 piso times 2 ha. Lubos siyang nagpapasalamat.
Sir Raffy, maraming salamat po. Nakuha na po namin yung pensyon ng nanay ko na halos isang taon naming hinintay. Malaking tulong po to sa nanay ko. Maraming salamat po, Sir Raffy.
Madamo gid nga salamat, Sir Raffy.